Klaseng mga anak kayo?
Ako, anong klaseng anak? Responsable.
Table.
Yes, kasi panganay po ako sa aming magkakapatid. So, ayun. Maaga ako natuto maging responsible.
Responsible. Pero sana nakakapagpahinga pa rin ha. 'Di ba kasi mga panganay natin dyan laging pagod.
Yes.
Pagod na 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 pagod.
What's up, madlang people?
Gela, nakipag, nakapag-commute ka. Anong sinakyan mo?
Opo. Jeep and tricycle.
Jeep. Jeep and tricycle?
Jeep and tricycle.
Yes.
Wow!
Yes.
Mahaba ba biyahe nun?
Five minutes. <laughs>
<laughs> Pwede na.
<laughs> Nasikat na kape na galing sa Batangas pero tininda sa Laguna.
Barako?